Hindi natin kaya itong panindigan. Hindi natin kaya na tayo umasa sa Amerikano. Sa matagal na panahon, anim na taon po tayo na wala namang ganitong kalaking escalation. Nandito na po, may third party na. Ito po ba, eh, isang ayon pa kayo, Professor, na may third party na rito? Sinasabi niyo po ba na pagka ito ay nag-escalate, eh, papayag kayo na tayo'y mapunta sa escalation nito?
Well, una po, no, yung sinasabi po nating escalation, in the first place po, nauna pong magpa-escalate ang China dyan nung tinayo po nila yung tatlong military bases dyan sa loob ng Spratlys, Mischief Reef, Scarborough Shoal at Fiery Cross Reef. So, kumbaga, dehado na, pa, na talaga tayo dahil dinagdagan na po ng China yon even before dumating po itong mga Amerikano nitong taon na ito.
Ah, Professor, lahat po ng binanggit nyo, nakita ko po lahat doon. Ako po kasi ay galing doon. Pati po yung mga base na sinasabi niyo, no, nakita ko din po. Ang sinasabi ko po dito, sa loob po ng anim na taon, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong escalation. Ang sinasabi ko pong maliwanag, bakit po tayo pumapayag ngayon na ganito na nag-escalate, meron ng Amerikano? Yun lang naman po, simple lang naman ko. Na-handle naman natin to ng anim na taon na tayo-tayo lang. Na-handle ko nga yan, bangka lang dala ko eh. Bangka. Yun lang.
Well, pare-
Hindi natin kaya itong panindigan. Hindi natin kaya na tayo umasa sa Amerikano.